Ay guys, grabe, ang sarap ng hangin dito. <laughs> Tignan nyo guys, napakalawak ba naman kasi ng bukid sa likod natin. Pero wait lang, nakapark nga pala ako dito guys. Ayan oh. Uy, may tropa pala dito. Hindi to si Dokling. Hindi naman ganyan motor ni Dokling eh. Naka-Ducati pala to si tropa. Grabe, napakaganda ng Ducati ni tropa. Tignan nyo naman, yung tambucho niya nasa likod at saka dalawa pa. Grabe naman yung motor nito ni tropa, napakaangas. Ducati. <laughs> Pero yung motor natin boy, huwag kayong mag-alala kasi maangas din to. Tignan nyo naman kung gaano rin kaganda to. Naka-Akrapovic pa yung pipe natin. <laughs> Mas mabilis to kaysa dyan. Ano tropa, magkarera tayo. Siguradong hindi ka mananalo sa akin. Porkit dalawa yung tambutso mo, sa akin isa lang. So guys, gusto nyo ba magpunta tayo dun sa may pagawaan? Subukan nating i-upgrade tong super big bike natin. Ano, gusto nyo yon? Pero bago natin gawin yun, syempre, i-subscribe mo muna yan ha. At mag-like ka na rin ng video para gagawin natin lahat ng gusto nyo. Ano, nagawa mo na bang i-subscribe at i-like ang video? Tara tara. Oh, umalis si tropa. Tara tropa, ano, magkarera tayo. Bobombahan lang kita ng ganyan, no? Oh, ano, bobombahan lang kita tropa. Tara guys, tara guys, sundan natin siya guys. Bumaba siya, bumaba. Oops! Nako, nako. Ang hirap naman dito. Yan guys, nahihirapan din siyang bumaba oh. <laughs> Ang hirap pala bumaba dito boy. Eto na, eto na, eto na. Makakababa na ako. Oops! Oy, nakababa rin sa wakas. Kaso sumobra ako, mali, mali. Eto, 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 eto. Yan. Eto na guys. Punta nga muna tayo dito sa mga tropa. Tara, tara, dito muna tayo tumambay. Marami ditong ano eh, mga magagandang naka big bike eh. What? Teka, tignan mo, meron ditong rider na maliit. Tignan nyo guys, may maliit na rider oh. Wait nga lang guys. Uy, rider na maliit. Tignan nyo naman. Uy, nakayuko ka lang pala. Kala ko sobrang late mo, tropa. <laughs> Nakayuko lang pala. Pero teka, check nga natin dito yung mga helmet. Uy, ang gaganda ng mga helmet dito. Kaso parang mamahalin to boy. Pero gusto kong makabili niyan. Kayo ba guys, gusto nyo rin makabili? Comment nyo nga dito guys kung ano yung mga pinakamagagandang color ng helmet, no? Sa akin kasi yung suot-suot natin color white. Kaya i-comment nyo na guys. Titingin pa ako dito ng mga ano, saan ba yung bilihan ng mga damit? Ayun, nandoon pala. Pero guys, tingin tayo ng mga bilihan ng mga damit dito. Pero doon natin i-park guys. Baka mamaya mawala yung motor natin doon eh. Doon natin i-park malapit sa may bilihan. Tara, tara, ikot tayo dito. Willie! Uy, grabe naman si Willie Revillame eh. <laughs> Tara guys, tara guys, eto na, eto na. Oops, okay na siguro dito, no? Yan, park muna natin dyan. Teka lang, maanong, maanong. Meron bang mga ano dyan, riding suit? Eh kasi yung suot-suot ko lang kasi dito, eh simpleng damit lang.
Oh, meron dyan tropa, mamili ka lang.
Uy, mamili lang tayo dito guys. Teka. Uy, eto guys, ganda na itong color red oh. Full suit, tignan nyo. Meron sa braso, meron din sa binte at saka sa katawan. <laughs> Eto kasi, ay full suit din pala to. Kaso nga lang color black, kaya hindi halata. Eto, ganda na itong isa na to. Color white to. Kaso nga lang pantaas lang siya, wala siyang ano, wala siyang pangbaba. <laughs> Pero mas maangas tong color red. Ano guys, bibili ba tayo ng full suit para safe yung rides natin? Syempre, bibili tayo niyan. Hoy pare, bili naman ako niyan.
Eh, marami naman akong pera dito, 152,000. Gusto ko yung color red, full suit, para safe ako pag nagra-ride.
Sige, sige boss, ang presyo natin dyan, 1,500 lang.
Uy, 1,500, aba, napakamura lang nun. Uy, eto na guys, grabe. Napakaganda na ng damit natin. Naka full gear na tayo na color red. <laughs> Tignan nyo guys, grabe. Astig. Oy manong, nagustuhan ko to ng sobra. Maraming salamat sa serbisyo mo.
Maraming salamat din boss, mag-iingat ka sa biyahe mo ha.
Tara guys, tara guys, grabe, tignan nyo. Bagay na bagay na sa Honda CBR Fireblade natin yung ating full suit. <laughs> Tara guys, sakay nga tayo. Uy, grabe. Pit na pit. Teka nga, punta nga tayo dito para magpapansin tayo sa mga tropa. <laughs> Tara, tara, dito tayo guys. Ayan, hintay tayo ng mga tropa dito. Ito, may tropa dito. Hoy, tropa, tropa. Ano, mag-race tayo, ano. Uy, grabe. What? Pumuputok pa yung kanya. Sige, bobombahan kita. O ano, bobombahan din kita. Alam mo ha, ano, race tayo. Naka-full suit ako, di mo ako matatalo. Wow daw, wow. <laughs> Siyempre naman tropa, ano, race. And guys, inaya na natin ng race. Eto na guys, race na daw kami ni tropa. Ano, magbilang ka na tropa o ako ang magbibilang. Papaunahin na kita, bibigyan kita ng partida. <laughs> Go na, go na. Go. Oy, go na guys. Uy, naku, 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 naiwan ako guys. Nagwili pa kasi ko. What? Ba't siya tumigil? Hoy tropa, ba't ka tumigil? <laughs> Ano nangyari? Siguro natakot siya sa atin guys kasi nagwiwili tayo, gumaganon tayo. Yung mga ganyan, no? <laughs> Natakot siya guys. Wala, mahina si tropa. Pero at least naipaglaro siya sa atin. Nice one pa rin, nice one. Nice one tropa, nice to meet you. Naka-ninja ka pala. <laughs> Pero wait lang, parang may mga pumuputok dito na tambutso ah. Wait nga lang, kanino yun? Ayun oh, grabe. Teka nga lang, grabe, anong motor yan tropa? Parang nagbabackfire yung tambutso. <laughs> Pakastig oh, lupit, lupit. <laughs> Grabe, dalawang H2R yun nandito guys oh. Tignan nyo naman. Yan oh, grabe, dalawang ninja na H2R. Ako naka Fireblade lang. Mga pumuputok pa yung mga tambutso nila. <laughs> Eto guys, nag-aaya siya ng race. Tara, papalagan natin tong dalawang H2R na yan. Anong kala niya sa akin, hindi papalag? Tara, tara, ano. Tignan natin guys kung sinong mananalo dito sa dalawang H2R versus Fireblade. <laughs> Partida ko na sa kanila yan ha. Dalawang Ninja H2R yan. Pinakamamahal yan at pinakamabibilis. Tignan na lang natin kung sino pinakamagaling na rider sa ating tatlo. Game, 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 game. Game, game na. Papartidahan ko na sila guys.
Ayun oh. Naku, ang tutulin pala nila guys. Oh no. Akala ko maano lang sila. Mababagal. Ang tutulin pala ng mga H2R. Oh no. Pero huwag kayong mag-alala guys. Kasi aabutan natin yan pag nandoon na sa may corner. Ayun oh. Napakatulin nyo ah. Yari kayo sa akin. Malupit na driver to. Kaya aabutan ko yung mga yan. Wait nyo lang guys magkaroon ng traffic para maabutan na natin sila. Ayun oh, natatanaw ko pa naman sila eh. So guys, eto guys. Naku, may tulay dito. Oh no. Uy, grabe. Nagbubura na ako sa mapa. Uy, counterflow. Ops, ops. Wag na doon. May nasemplang na isa. <laughs> Nasemplang yung isang H2R guys. Pero huwag kayong mag-alala. Habulin pa natin yung isang H2R na ninja. Eto na, pagkakataon na. May ano na. Downshift tayo dito guys. Ayun oh. Maabutan natin yan guys. Tignan niya. Ito na guys. Eto na guys. Hindi ko na matanaw ah. Ay, natatanaw ko pa. Ayun siya sa dulo. Oops, may truck. Naku, naku, muntik na ako doon. Ito guys. Uy, maabutan din kita tropa. Kahit H2 ka pa boy. <laughs> Eto na guys. Uy, nasa na yon? Naku, naku, nabubura na ako sa mapa. Ayun siya, nag-counterflow. Kala ko na semplang. Hindi pala. Ayun, nasemplang si tropa. <laughs> Ayun oh, nasemplang si tropa. Oh, nako, semplang yung dalawang H2. Oh, paano ba yan guys? Eh, ganun talaga, magaling yung driver na itong Honda eh. Kaya tayo ang nanalo sa race na yon. Tara guys, bumalik tayo doon. <laughs> Puntahan natin yung dalawang H2 na nag-crash. <laughs> Let's go, Willie! <laughs> Uy, parang gusto atang bumawi ni tropang naka H2 na black. Oh, tara, babawian daw niya tayo. Oops! Grabe, napakatuli naman yung ninja niya. Hindi ko maabutan. Lugi-lugi ako dun ah. <laughs> Pero okay lang yan guys, babawi tayo doon pag nandun na tayo sa may traffic. Yari sa akin to. So, oh, semplang si tropa. Naku tropa, ba't ka na semplang? Semplang si tropa guys. Balik tayo doon. <laughs> Semplang si tropa eh. Dapat hindi siya nagpapasemplang. Tara, balikan nga natin siya. Eto na, nandito na tayo. Ito si tropa, oh, nasumemplang. <laughs> Sumemplang yung H2 mo par. Ba't ka nagpasemplang kasi par? Yan, balik tayo dito. Race again. O sige, bumawi ka lang ng bumawi, tropa. Game. Eto na guys, pagbibigyan natin to. Let's go! Oops, nakawili pa yan boy oh. Oh, grabe naman yan sir. <laughs> Iiwan ko na to si tropa. Iiwan ka na sa akin boy. Naku, ang tulin naman talaga na itong Ninja H2R na to boy. Oh no. Oh nako guys. Oh. Nice game tropa, nice game, nice race. Naka-race natin yung dalawang H2R dito. Okay tropa, mag-aano muna ako, mag-upgrade muna ako dito. Hintayin mo ako dyan kung maglalaro ka pa. Tara guys, tara guys. Dito muna tayo sa may ano. Parang gusto pa yata niya ng race ah. Tara, pagbigyan natin isa pa. Isa pang race. Tara, last game, last game. Last, last. Eto guys, last. Eto na guys. Oops, Willie. Uy, di mo ako maabutan tropa. <laughs> Uy, grabe, napakatuli niya boy. Lugi, lugi.
Eto guys, nauna na ako sa kanya. Ayun siya, sa likod oh. Boy, naunahan ko yung Ninja H2R boy. Nauuna na si Fireblade. Hindi tayo pwede magpasemplang guys. Ayun siya oh. Uy, naku naku na, mukhang abutan niya na ata ako guys ah. Nako, nako, oh no. <laughs> Hindi niya na tayo maabutan. Uy, naku. Hala guys, grabe, ano nangyari sa motor natin? Tignan nyo. <laughs> Parang bumalik ko. Pinagawa ko lang to dun sa may pagawaan ah. Tignan nyo naman oh, parang nasira. <laughs> Yung gulong ng likod, eh halos mapunta na sa upuan ko. Tignan nyo naman. <laughs> Tulak nga natin to. Yan, tulak natin. Tignan nyo naman oh, ang liit-liit na ng motor natin. Sakyan nga natin to boy. Tara tara, sakyan natin. Tignan nyo, napakaliit. Subukan nga natin tong ibiyahe guys. Tignan nyo, nakatingin tayo sa langit oh. Naku, paano ko tayo mamaneho? Ang hirap. What? Ang hirap kontrolin guys. Oops. Pwede ba mag-wheelie to? <laughs> Naku, hindi na nagwi-wheelie. Ang hirap naman na ito guys. Nasira na ata. Try nga natin sa highway. <laughs> Tingnan natin sa highway guys ah. Ang hirap kontrolin eh. Bumabalik ko eh. Mali, mali. Tara, tara, tara. Ang hirap kontrolin. Sira na siya guys. Sira na. <laughs> Guys, ipayos natin to ulit. Sabihin natin ayusin nila. Opa, nakaangat yung gulong. Naku, naku, paano na ako kakarera nito? Ano ba yan? Try nga natin ipagawa sa kanya muna to guys.
One eternity later.
Uy, eto na guys. Grabe, tignan nyo yung outcome. Napakaganda. Baba nga muna tayo. Pina-color yellow ko na nga pala to, no? Tignan nyo. Napakaastig. Grabe yan, boy. Napakaangas. Pinatanggal ko na rin pala yung ano natin dito. Yung plate. Para maangas eh, no? Wala na siyang plate holder. Napakalupit na niyan, boy. Kaya guys, eh abangan nyo na lang sa susunod yung mga next video natin dito, ah. Kasi may mga bibilin pa tayo dito, guys. Naku, iniwan ako ng motor ko, boy. Oh no! I-subscribe nyo na yan at mag-like ng video para mag-broom broom na tayo. Let's go!